Target ng Pilipinas na maisapinal na sa 2027 ang free trade agreement ng bansa sa European Union. Binigyang diin naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagkakaisa ng Pilipinas at EU. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Bukod sa mga investment mula sa European Union, mapapalakas din ng Free Trade Agreement o FTA ang economic ties ng bansa sa naturang trading bloc. Ito ang sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang naging talumpati na binasa ni Executive Secretary Lucas Bersamin sa 2024 European-Philippine Business Dialogue and European Investors Night kagabi. Suportado ng pamahalaan ang negosasyon para sa pagkakaroon ng FTA sa EU. Sa kasalukuyan, ang meron ay ang EU Generalized Scheme of Preferences Plus or GSP Plus na siyang nagbibigay ng trade preferences sa mga developing countries na siyang mahalaga para sa bansa. Inaasahan na matatapos ang kasunduang ito sa taong 2027.
We see the FTA as a crucial step in enhancing the trade partnership between the Philippines and the EU. We look forward to negotiations being finalized by 2027 and to elevating trade and investment flows through a comprehensive agreement that includes advanced provisions for digital trade and intellectual property rights.
Binigyang diin ng Pangulo sa kanyang talumpati ang pagkakaisa ng Pilipinas at EU sa pagkakaroon ng komprehensibo at balanseng kasunduan na layong pag-ibayuin pa ang kalakalan sa isa't isa.
We are optimistic that the FTA will unlock new opportunities, significantly increasing market access for Philippine goods and services. This agreement will facilitate the flow of investments, technology, and expertise, bringing mutual benefits to both sides.
Inaasahan na kasama sa benepisyo ng FTA ay ang tinatayang karagdagang 6 billion euros sa trade o kalakalan dahil sa maraming oportunidad sa iba't ibang mga sektor. Binigyang diin ng Pangulo na higit sa kasunduan, ang FTA ay simbolo ng parehong pagnanais ng Pilipinas at EU sa pagkakaroon ng kasaganaan kasabay ng pagtutulungan ng isa't isa. Bukas din ang bansa sa pamumuhunan ng EU sa iba't ibang sektor gaya ng renewable energy, electronics manufacturing at information technology and business process management. At para masulit ng bansa ang benepisyong hatid ng FTA, ilang aksyon naman ang sinimulang gawin ng pamahalaan tulad ng pagpasa sa Retail Trade Liberalization Act, Foreign Investment Act, Public Services Act at maging ang pagkakaroon ng Green Lanes Initiative for Strategic Investments. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.